What's up mga meses? Welcome back to our YouTube channel! For today's video, pag-uusapan po natin kung mahirap nga po ba ang trabaho dito sa Saudi Arabia as a D H. May mga ilang nagtatanong nga po sa akin kung mahirap nga daw po. At syempre, bago ko sagutin ang tanong na yan, tapusin mo ang videong ito hanggang dulo. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Let's go! Okay mga meses, dahil nga po may mga ilang nagtatanong sa akin kung mahirap nga daw po ba ang trabaho dito sa Saudi Arabia as a D H. So sasagutin ko po isa-isa. Una po sa lahat, wala po talagang trabahong madali. Lahat po talaga ay nagdadaan sa hirap. At syempre, sabi ko nga po, sa ilang nagtatanong, nasa sayo yan kung pahihirapan mo ang iyong sarili. Kung ikaw ay mag-iibang bansa, ay dapat buo ang iyong loob at buo ang iyong desisyon. Pag-isipan mo po muna ng ilang beses bago ka sumabak, lalo't first time mo po. Hindi ko naman po sinasabing mahirap at hindi ko rin po sinasabing madali. Madali lamang pong sabihin na masarap mag-ibang bansa kasi sumasahod ka nga po ng buo. Pero kapag nandito ka na po sa ibang bansa, parang gusto mo na pong umuwi. Kaya kung ikaw po ay aalis, kailangan buo ang loob at pagdesisyonan mo po munang mabuti at pag-isipan ng ilang beses bago ka sumabak dito sa ibang bansa. Lalo't may mga anak po kayo, napakahirap. May mga kasamahan po ako na talagang homesick ang kanilang kalaban, lalo't ang kanilang mga iniisip ay ang kanilang mga anak na mga naiwan. Akala lang po kasi ng iba ay madali lang. Kapag tayo po'y nasa Pilipinas, ay tayo po ay excited na makapunta ng ibang bansa. Pero kapag tayo po ay nandito na sa ibang bansa, ay parang gusto na po nating umuwi. True po yun. Ganyan na ganyan po ako nung una. Nung ako po ay nasa Pilipinas pa lang, nasa aking agency, ay gustong gusto ko na po talagang makaalis. Excited po ako na talagang pumlight na. Pero nung naka-flight po ako at mga nakailang weeks ako or nakailang araw, gusto ko na po talagang umuwi. Naho-homesick po talaga ako kahit anong bait po ng aking amo. Tapos dumaan pa po sa time na ilang months pa lamang ako is namatayan nga po ako ng ina. Sobrang sakit po. Lalo pa pong nadagdagan yung aking homesick at yung aking stress. Halos hindi na po ako makausap ng ayos ng aking amo. Lagi na lamang po akong tulala. Tunay po yan. Ang ginawa po ng aking amo, siguro nahalata na po niya ako na parang stress ako, na hindi ako makausap ng ayos, aligaga ako, pauli-uli ako, basta parang wala ako sa aking sarili. Napakahirap po mawalan ng isang magulang or ng isang mahal sa buhay, lalo't ikaw ay nasa ibang bansa. Sobrang hirap po. Halos parang gusto mo na rin magpatiwakal. Halos mawala ka na sa sarili mo. Pero ang inisip ko po, hindi pa po are ang katapusan. Siguro may plano si Lord kung bakit ganun ang nangyari. Sobrang sakit po na hindi po ako nakauwi ng Pilipinas, ni hindi ko man lang nayakap ang aking ina or nakita sa huling sandali niya sa personal. Sobrang hirap po. Nag-try po ako magpaalam sa aking amo dahil nga po ako'y five months pa lang noon nung nawala ang aking ina, ay pinayagan naman po ako bago pa po siya mag-desisyon. Pinayagan naman po ako. Kaso nga lamang po ay pamasahe ko back and forth. Ang iniisip ko naman po ay baka mamaya pag uwi ko, malulungkot lang din ako. One week lamang po ang ako pinayagan ng aking amo at kailangan makabalik din daw agad. Kaso hindi na po ako tumuloy, yung aking pong ipapamasahe ay ipapadala, pinadala ko na lamang po. Halos bago pa po ako makarecover, makagalaw ulit po ng ayos, ay talagang nagdaan po muna ako sa matinding pagsubok. Sobrang, sa sobrang stress, halos hindi po ako makausap ng ayos talaga at talagang bagsak po ang katawan ko noon. Iba-iba na nga po ngayon kasi may laman-laman na po ulit ako.
Halos hindi po ako makatulog. Halos nagtatrabaho po ako ng wala sa sarili. Talagang hindi ko po ma-explain. Pero pinatatatag lamang po ako ng aking pamilya na huwag daw po ako mag- magpaka-stress, na lumaban daw po ako. Alam na naman daw po yun ng aking ina, ramdam naman daw po ako. At ibinulong na lang po nila ako. At naiintindihan naman daw po yun ng aking ina na hindi ako makakapunta. Pinagdasal ko na lang po ang aking ina hanggang sa unti-unti na po akong nakarecover. Bago pa po ako makarecover, one month pa po mahigit. Buti na nga lang po at mabait ang aking amo. Talagang karamdam siguro niya na ako'y stress na stress, depressed, depressed na depressed na. Ang ginawa po nila ay sinama nila ako sa bakasyon ng one month. Doon po ako talaga nakarecover. At nalilibang-libang po ako doon. Para sa akin po, hindi po madali ang mag-abroad. Pero kung talagang may pangarap ka po, talagang kakayanin mo. At mapapaisip ka po kung bakit ka nandito. Ganun lang po ang aking iniisip, kaya po nagpakatatag ako sa buhay. Na imbis po sumuko ako, mas nagpakatatag po ako. Kahit po mahirap, halos araw-araw iyak po ako, talagang pagampaga na po ang aking mga mata. Sobrang sakit po ng ulo ko, parang puputok na, na hindi ko maintindihan talaga. Napakahirap po talaga ng malayo sa pamilya. Tapos, kailangan mong makisalamuha, kailangan mong makisama sa mga bagong pamilya mo dahil itong mga amo po nating pupuntahan, itong mga magiging amo po natin ay ituturing po natin na pangalawang pamilya po natin. At kapag minalas ka nga po na ang mapupuntahan mo pang amo ay hindi maganda ang ugali, mahirap po yun. Kaya talagang swertihan lang po kapag ikaw ay nag-ibang bansa. At meron din po tayong ibang kababayan na nai-stress dahil nga po yung mga asawa ay sumakabilang bahay na. At yung mga anak napapabayaan ng mga guardians at nare-rape yung iba. Kaya kalimitan sa mga kababayan natin ay nawawala sa sarili, yung iba nagpapakatiwakal. Sabi nga po, kapag problema sa Pilipinas ay problema nating mga O F W. Pero kapag problema natin ay problema lang po natin. Kalimitan nga po sa mga nangyayari na kapag ikaw ay nasa ibang bansa, hindi ka man lang makamukamusta, saka ka lang kakamustahin kapag ikaw ay magpapadala na. Kalimitan nga din po ay talagang hindi pa makatiis na tatawag-tawagan ka na pipilitin ka pa na magpadala ka na at wala na kaming panggastos, wala na kaming bigas dito, at marami pa pong mga dahilan. Kaya po, hindi po talaga madali ang buhay bilang isang O F W, lalo na po kung ikaw ay isang D H at ikaw ay taong bahay lang. Talagang mapapaisip ka po talaga. Kung hindi ka pa po gagawa ng pagkakalibangan mo para malibang-libang mo ang sarili mo, para makaiwas sa mga stress at sa mga ibang problema. Kaya din po kadalasan ng mga O F W ay umuuwi ang walang ipon at ang tira lamang ay resibo. Minsan, ang ibang mga pamilya nagtataka kung bakit daw walang ipon or wala man lang naiuwing pera. Pero hindi po nila iniisip na halos sa kanila lamang din po nauubos. Kung kami nga po mga O F W ay nagtataka rin sa aming sarili na sariling pinagpagura namin ay wala kaming naipon, pati po ba naman pamilya namin nagtataka sa, sa amin na wala kaming ipon, samantalang sa kanila naman po pinapadala. Kaya kailangan po talaga na ikaw ay lalaksan mo ang loob mo dahil mismong mga mahal mo sa buhay ay hindi ka magawang kamustahin kapag sila ay may kailangan lang, saka lang po kayo kakamustahin. Hindi ko po nilalahat, pero karamihan po or kadalasan po ay ganyan. Napakasakit lamang pong isipin na mismong pamilya mo ang hindi ka magawa-gawang kamustahin. Kami pong mga O F W ay masaya na na kamustahin lamang po kami kahit walang kailangan ay napakasaya na po namin, na naa-appreciate po namin na meron pa po palang nagmamahal sa amin kahit walang kailangan. Kaya saludo rin po ako sa mga ibang O F W na talagang nilalabanan ang homesick, stress, depressed sa mga nangyayari sa kanilang mga buhay. Lumalaban pa rin sila, nagpapakatatag pa rin sila, alang-alang sa kanilang mga anak at mga mahal sa buhay. Masakit nga lang pong isipin na yung iba talaga po ay wala nang inuuwi ang pamilya, nawasak na nga po, nasira na.
Kadalasan pong nakakaawa ay ang mga anak. Kaya po bago kayo mag-abroad, ay mag-usap po muna kayong mag-asawa at magkaunawaan. At ang tips ko lang po para tumagal ang inyong relasyon at wala pong mangyaring mga ganyan, ay magsunuran na lang po kayo. Give and take na lamang po kayo at iwasan po lagi ang pagdududa. Tiwala lang po sa isa't isa. May mga nagsasabi po na mahirap sa Saudi, ganto-ganto. May mga na ilang pong natatakot na may mga ilan daw pong nabalita na. Hindi naman po lahat. Mas marami pa rin po ang mabubuting puso sa Saudi kaysa sa masasama ang budhi or ugali. Pero wala po tayong ibang magagawa kundi magdasal lamang po tayo at magtiwala sa itaas. Yun lamang po ang aking tanging tip sa inyo. Wala po tayong ibang kakapitan kundi ang pagdarasal lamang po sa Panginoon. Sabi nga po, swertihan lamang ang pakikipagsapalaran sa ibang bansa. Kaya kung talagang may pangarap ka, kahit anong hirap, sabi nga po, dadaan ka muna sa butas ng karayom. Kahit anong hirap, ay kakayanin mo para sa iyong pangarap. Lagi nyo lamang pong isipin na kung bakit kayo nandito. Nakakalungkot nga rin po yung ibang kababayan is nire-rape nga po ng amo. Um, sinasaktan ng amo, kinukulong ng amo, hindi pinapakain ng amo at marami pa pong iba. Kapag kayo po'y nakakaramdam na ng mga hindi maganda sa inyong mga employer at lalo na po kayo first timer, lagi ko po itong sinasabi sa aking mga video, maging alarma na po kayo pag kayo nakakaramdam ng hindi maganda sa inyong amo. At kailangan po dapat alam nyo ang number ng mga kinauukulan. At kapag nga po kayo ay nakakaramdam na sa inyong mga employer ng hindi maganda, ay magsumbong na po agad kayo sa agency or sa O W A. Meron po kasing agency na talagang pag nakaalis ka ay wala na pong pakialam sa iyo, sa inyo. Kaya mas maganda pong mag-direct na sa O W A. Pero kailangan kung magsusumbong ka po ay talagang valid reason ang iyong isusumbong, hindi yung Hindi ka pinakakain, hindi po valid yun eh. Kasi kapag sinabi mo po sa kanila na hindi ka pinakakain, ay dadalhan ka lang po ng, dadalhan ka po lang nila ng pagkain. Ganun po yung iba eh. Siguro po ang mga tinatanggap lang ng O W A ay yung talagang malala na, na talagang sinasaktan ng amo, yung minamaltrato nga po, yung inaabuso, yung mga ganun po. Kaya nga po, kung kayo ay nagbabalak mag-abroad, ay pag-isipan nyo po munang mabuti at kailangan po talagang buo ang loob nyo at baka dito pa po kayo mapahamak. Ako, malakas lang po talaga ang loob ko. Kaya nagpakatatag ako. Sa una lamang naman po yan eh, na kayo ay homesick, may stress, masasanay din po kayo. Ganyan din po ako nung una eh, na talagang halos gusto ko nang umuwi. Kaso nga lamang po, habang natagal, nasanay naman po ako. Mabait naman po ang amo ko. At yun nga po, magpakatatag lamang po kayo. At yun nga lang po, isipin nyo kung bakit kayo nandito. So, ayun lang mga meses. Sana po ay may natutunan na naman kayo sa aking kaunting ibinahagi sa inyo. Huwag po natin laging kakalimutang magdasal. Yun lang po ang tanging kasangga natin sa lahat ng mga problema natin. At lagi po tayong mag-iingat. God bless po. Bye!
Thank you for watching. Please huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Thank you and God bless you.